Samantala, hinamon ni dating Pangulong Duterte ang International Criminal Court na bilisan at simulan na ang investigasyon kaugnay sa Crime Against Humanity sa ilalim ng kanyang administrasyon. Sa pagdinig ng House Quadcom, sinabi ng dating Pangulo na kung maaari ay bukas na magpunta sa bansa ang ICC at hindi siya natatakot na makulong at mabulok sa kulungan kung mapapatunayang siya ay guilty. Umani ng batikos ang war on drugs ng Duterte administration dahil sa libu-libong nasawi kasama ang mga inosenteng bata. Palaban din ang dating Pangulo nang humarap sa Quadcom at nagpahayag ng kahandaan na magtungo na siya mismo ang pupunta sa ICC para maimbestigahan na siya kaagad bago pa siya mamatay.
Yung former president ba ay willing na mag-cooperate sa investigation sa ICC? Kaugnay dito?
ICC, ma'am. I'm asking the ICC to hurry up. And if possible, they can come here and start the investigation tomorrow. This issue has been left hanging for so many years. Matagal, ma'am, baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga. So I'm asking the ICC through you na magpunta na sila dito bukas, umpisahan na nila ang investigation. And if I am found guilty, I will go to prison and rot there for all time.